Talaga malaki naman talaga yung factor na tulong ng social media kasi nung humingi siya ng tulong na kung pwede daw po i-search daw yung pangalan ng tita niya. Nung sinearch ng taong hiningan niya ng tulong yung pangalan ni tita niya, lumabas kagad po yung nag-flash po kagad yung mga panawagan natin sa screen ng cellphone na yung nawawala siya. So parang naalarma na rin yung mga tao doon. Parang kasi nakita nila medyo balisa yung bata kaya hindi nila pinaalis, binantayan nila hanggang sa makarating yung kapatid ko.
Mo eto mga ka-aksyon, isang good news dahil kung inyong naaalala mula sa Tabaco City, isang estudyante ang inireport na 24 oras na raw nawawala. Dahil rito ay ora mismong humingi ng tulong si Nanay Gia Soleno Bundokoy sa ating programa upang manawagan. At kahapon lamang kami po ay nakatanggap ng balita na nahanap na nila si Nadine. At makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Nanay Gia. Magandang hapon po, Nanay Gia.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Opo, Nanay Gia, magandang balita po ito ano dahil nahanap na po itong si Nadine. Kumusta na po ngayon ang anak po ninyo, Nanay?
Sa ngayon po, okay naman po siya physically, pero yung ano medyo po, binabantayan pa po siya ni tita niya.
Opo, okay naman po siya physically, pero ano po yung medyo hindi pa po okay sa kanya? Yung emotion po ba?
Medyo, opo, oh, yung mental niya po kasi medyo balisa po siya ngayon kasi sa ngayon ayaw pa niya umuwi dito sa amin sa Tabaco City, nandun pa po siya sa Antipolo.
Yung mental? Ano po? Ah, nasa Antipolo pa po siya.
Opo.
Okay, so paano po na ipaabot po sa inyo itong impormasyon patungkol po sa inyong anak, Nanay?
May tumawag, yung kapatid ko po, tumawag sa akin ng madaling araw nung alas 3 nung September 11 na may tumatawag daw sa kanyang lalaki na si Nadine daw nagpatulong na hanapin daw siya kasi from Tabaco City Terminal, sumakay po siya ng van, then mga around 10 a.m. Tapos bumaba siya ng Naga City Terminal. O, nag 1 hour siya dun sa Naga City, naglakad-lakad, tapos sumakay na po ng bus papuntang Maynila. Then pagdating sa Maynila, dumating siya ng siguro madaling araw ng September 10. So naglakad-lakad siya doon maghapon. Nung dumating na yung alas 7 ng gabi, parang nag-check-in po siya ng apartel. Parang nag 7 hours siguro siyang check-in. Nung mag alas 3 na, lumabas na siya, nag-check out siya, sumakay siya ng jeep papuntang Antipolo. Which is, wala naman po siyang idea kung saan talaga yung bahay ni tita niya. Ang alam niya lang ay Antipolo. So, nakausap siyang mga, may nakisuyo siya sa, nakita niya siguro mga driver doon. Kasi yung cellphone na dala niya, Yung cellphone na dala niya, hindi gumagana yung data. So, ano lang pa.
Opo. So, sa madaling sabi po nito, Nanay Gia, yung anak po ninyo ay lakas ng loob na hinanap po yung lugar ng tita niya.
Opo, opo.
Opo, ibang klase, no? Ang lakas ng loob po ng anak po ninyo.
Opo. Opo, opo.
First time niya po ba yun na makapunta po ng Maynila?
Opo, sa totoo lang, first time niya po yun na lalo na hindi ako kasama, saka hindi, wala talaga siyang alam kung saan talaga yung bahay ng tita niya. Ang alam niya lang ay Antipolo.
Opo.
So,
Nanay Gia, nababanggit niyo po na nasa Antipolo po ngayon ito pong anak ninyo, doon po sa kapatid po ninyo.
Opo, opo.
So, at sabi niyo po ay ayaw pa pong umuwi po dyan sa inyo. Bakit po, Nay?
Kasi siguro yun na yung dahilan niya ng pag-alis dito. <laughs> Parang siguro ano pa po siya, hindi pa siya okay na ano, parang galit pa or nagtatampo pa, kaya ayaw pa.
Okay.
Kaya hindi na muna namin kinuha.
Opo. So, ang pinaka-importante, Nanay, alam niyo po yung kung nasaan na ngayon yung anak po niyo.
Alam ko po, at okay naman po siya doon. Okay, okay ang kalagayan niya doon kasi kapatid ko naman po yung nagbabantay sa kanya.
Magandang hapon po, Nanay Gia, no? Opo, sa ngayon po ba ay nakausap nyo na po ba itong si Nadine?
Magandang hapon po, sir. Opo. Opo, sa ngayon po, nakakausap ko po siya. So sabi niya, nakiusap siya na bakasyon muna daw siya doon. Doon muna daw sa kitita niya.
Opo, so kailan daw siya planong umuwi po dyan sa Tabaco, Nanay?
Kahapon tumawag yung kapatid ko, sinabihan na daw siya na gusto na daw niyang umuwi. Punta daw muna siya kay lola niya doon sa Pili Camarines Sur before siya uwi dito ng Tabaco. So uuwi siya ng Saturday, biyahe sila papuntang Bicol.
Opo, at sa kinukwento niyo po kanina, Nanay, hindi po naging madali yung pagpunta po ni Nadine dun sa kanyang tiyahin at meron pang mga taong tumulong talaga sa kanya. Ano po yung mensahe natin dun sa mga taong tumulong sa kanya, ma'am?
Opo. Oo, yung sa mensahe ko sa mga taong tumulong, talaga malaki naman talaga yung factor na tulong ng social media kasi nung humingi siya ng tulong na kung pwede daw po i-search daw yung pangalan ng tita niya. Nung sinearch ng taong hiningan niya ng tulong yung pangalan ni tita niya, lumabas kagad po yung nag-flash po kagad yung mga panawagan natin sa screen ng cellphone na yung nawawala siya. So parang naalarma na rin yung mga tao doon. Kaya parang, kasi nakita nila medyo balisa yung bata.
Opo.
Kaya hindi nila pinaalis, binantayan nila hanggang sa makarating yung kapatid ko. Kaya
So ibig
Opo.
tinawagan nila.
sabihin po nito, Nanay Gia, malaki po yung naging tulong or naging way din po yung panawagan niyo po dito sa aming programa para po ay ma-inform yung mga tao pong nakakita po dito po kay Nadine.
Opo. Opo, opo. Yun. Oo. Oo. Opo, opo, opo.
Opo.
Opo, ma'am. Malaking tulong po. Yun po ang parang naging ano nila. Pagbukas ng ano, yun ang kagad lumabas na panawagan, viral na yung bata nawawala.
Opo. Opo, at sinasabi niyo, ma'am, na naging balisa po ito si Nadine. Rason po ba ito dahil sa hindi po siya nakainom ng gamot?
Opo, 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 sir. Saka siguro, dahil na rin sa pagod at saka siguro nalipasan na rin po ng gutom. So pag ano, pagkakita nila ng tita niya, parang iba yung ano, iba yung aura. Pero okay siya, walang sugat or anything. Okay yung bata.
Ano po yung naramdaman natin, ma'am, na good news po yung nakarating po sa atin na nasa mabuting kalagayan po ito si Nadine?
Yung bigat ng pakiramdam, sobrang Gumanda yung pakiramdam kong nawala yung bigat na nararamdaman na sobrang saya ko. Tapos yung naisip ko yung mga taong tumulong.
Opo,
Opo.
Hindi, opo.
narilib po kayo, Nanay Gia.
Narilap, oo.
Opo.
Narilip.
So, sa nangyari po ito, Nanay Gia, sa inyo po, kay Nadine at sa inyo din po bilang nanay, ano po yung aral na napulot po ninyo, Nanay? Siyempre, sabi niyo po, umalis po itong si Nadine dahil napagalitan po ninyo, Nay.
Siguro kailangan ko pa talagang dagdagan yung pasensya ko kasi lalo na sa kondisyon ni Nadine. Pasensya, pagmamahal, saka atensyon yun.
Opo.
Opo.
Yun na.
So, siguro sa pagmamahal, hindi naman po nagkulang kayo, Nanay. Ano?
Ay, hindi naman. Opo.
Opo, kasi alam po namin at ramdam namin kung gaano po kayo nag-alala bilang isang nanay na yung anak po ninyo ay hindi niyo po alam kung nasaan. Anyway, maraming maraming salamat po, Nanay Gia, at sana po ay magkasama po kayo sa lalong madaling panahon na nito pong anak po ninyong si Nadine.
Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po rin sa inyo sa programa nyo.
Ayun. Masaya ako, partner, kasi syempre, yung bigat na nararamdaman ni Nanay Gia nung mga panahon na nanawagan siya sa ating programa, ngayon, napalitan na. Sabi niya, napalitan ng tuwa at gumaan yung kanyang pakiramdam.
Gumaan na. Ayan.
Dahil alam niya na kung nasaan yung kanyang anak na nawawala.
Tama. Saludo tayo, partner, sa mga pamilyang merong ganyan na kapamilya na talagang hinahabaan ng kanilang pasensya.
Oo, yun din yung napulot ni Nanay na lesson na hahabaan niya ang kanyang pasensya dahil si Nadine ay merong pinagdadaanan na depresyon or iba yung kalagayan ng kanyang anak.
Mm. Ah.